Hello guys! So ngayong araw naman ay eto na naman ang ating kabanata. So yun na nga guys, nasa part 4 na nga tayo. So eto na nga yun, para mas makatipid nga tayo, tipid tips nga naman. So eto na yon. So para mas makatipid nga tayo, ay tayo na mismo yung gagawa nito. So ayan guys, anak ko na nga yung naglalagay ng buhangin. At itong nakapula naman ay yung kapatid ko. At yung nakaputi naman ay yung asawa ko. Ayan, naghubad na nga kasi naiinitan na siya. At yun na nga guys, nagkulang nga yung buhangin natin. Kaya ayan, nagpa-deliver na naman tayo. So isang load na naman ng buhangin. Load daw tawag dyan eh kapag isang ganyan. Ganyan talaga guys, marami talaga tayong buhangin na magagamit. O diba, kita niyo naman yung anak ko, kababaeng tao, pero tumutulong. So ayan, magpipinising na nga sila. Tapos ang lakas pa ng ulan, pero tuloy pa rin ang trabaho kasi hindi naman na tayo mababasa dyan. Nasa loob na tayo at may atip na rin. At ayan na nga, magpipinising na sila. Yan yung unang nasala nilang buhangin. So ayan, parelax-relax na naman muna kasi nga medyo maulan. O medyo tumulak na yung ulan kaya balik na naman sila sa pagsasala ng buhangin. Ayan, mas makakatipid ka talaga kapag magtutulungan na lang talaga kayo. At syempre, mas mapapadali yung trabaho na matapos. So yun na nga guys, ina-update ko nga kayo palagi kung ano ang maidadagdag na naman natin dito. Dahil nga gusto nating malaman kung magkano ba talaga ang magiging total cost na gagastusin natin dito sa pagpapagawa natin sa ganito lang kalaki na bahay. So yan guys, yan na nga yung hitsura ngayon ng ating munting bahay. So konting kembot na lang matatapos na yan. Siyempre sa pagpapagawa ng bahay ay hindi talaga basta-basta. Bukod sa mga materyales ay syempre sasahudan mo rin yung mga gumagawa. So yun guys, syempre hindi lang bahay yung pinapaano natin. At syempre pati rin yung paligid natin. At syempre pinaka-importante sa lahat ay yung pagkain. At ako na nga mismo ang nagluto. Sinigang na baboy yung niluluto ko nga pala dyan guys. Ayan, para sa maulan na panahon. O diba, kasi nga nilalamig na yan sila. Kaya ayun, nagluto ako ng sinigang na baboy. At para makahigop din sila ng mainit na sabaw. So ayun na nga guys, doon na nga tayo sa mga expenses natin, no? Bukod nga sa mga materyales, syempre sasahudan din natin yung mga gumagawa. So medyo malaki-laki talaga yung magagastos natin. Pero mas makakatipid tayo kung gagamit tayo ng tipid tips. Pero hindi sa materyales ha.
Kasi yung mga materyales ay talagang dapat matitibay para matibay din yung bahay na pinapagawa natin. So ayan na nga yung forma ng bahay natin ngayon guys. So hindi pa nga natin marireveal ngayon kung magkano talaga ang total cost na magagasto natin. Kasi hindi pa nga natatapos. Marami pang kulang. So ayan, may part 5 pa tayo guys. Kaya abangan nyo ang ating part 5. At nang mai-reveal ko na sa inyo kung magkano ba talaga ang total cost na gagastusin natin sa ganito lang kalaki na bahay. At para magkaroon na rin kayo ng idea kung may balak din kayong magpatayo ng ganito lang kalaki. Yung kayang-kaya lang muna sa budget. Pero kahit maliit lang ang ganitong bahay, ang importante ay masaya ang pamilya na tumitira sa bahay. So ito lang muna guys ang mai-update ko sa inyo sa ngayon. Abangan nyo ang ating part 5. So hanggang dito na lang muna guys at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!